Mahigit tatlumpung laptop ang ninakaw sa isang eskwelahan sa Maynila. Ang mga suspek ibinenta ang laptop sa halagang two thousand pesos. Nasa frontline ng balitang yan, si Nina Ongpauco.
Sira ang pinto sa faculty room at cabinet ng madatna ng mga guro sa General Emilio Aguinaldo Integrated School sa Maynila. Nawawala rin ang higit tatlumpung laptop na nakatago sa kwarto. Sa investigasyon, lumalabas na nilooban ng paaralan sa kasagsagan ng maulang panahon nitong Martes. Sa isang butas sa pader, dumaan ang mga kawatan. Nagsagawa ng follow-up operation ang mga pulis kung saan nahuli ang limang sospek. Kabilang dyan ang dalawang menor de edad na itinuturong utak ng pagnanakaw. Tinitignan ang posibilidad na inside job ang nangyari.
Mga kabataan po itong mga naging suspect natin and posible po na naging estudyante sila dun sa school or may mga kaibigan po sila na estudyante doon at nakikita po yung mga laptop.
Mahigit one point two million pesos ang kabuuang halaga ng mga ninakaw na laptop. Nabawi sa mga sospek ang limang government-issued laptops at dalawang personal laptops. Naibenta na ang ibang laptop sa bagsak presyong halaga na isang libo o dalawang libong piso lang. Panawagan ng mga guro,
Yung doon po sa mga nakabili, ah, pwede na lang pong pakisoli, nakaw po yan. Isipin nyo na lang po na laptop na binili nyo is yung isang bata na maaring matuto o magkaroon ng kaalaman.
inamin ng mga sospek ang krimen.
Naya lang po ako isang beses, ma'am eh. Ibang araw po yun, marami pong gumawa, hindi lang po kami. Iba-iba po gumawa.
Isinailalim sa assessment ng mga social worker ang mga menor de edad na sospek. Sinampahan naman ng reklamong robbery ang mga nasa tamang edad. Nagbabala naman ang mga pulis na maaaring makasuhan ng paglabag sa anti-fencing law ang mga bumili ng nakaw na laptop. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.